Na, ini, ayun to na, naalala ko na. Sa tingin mo, ah, bibitawan na ba yan si Tata or i- iiwan na? Or di pa rin nila sa promote, ah, promotion, ah, promoter?
As far as ano bro, promoter, ganito ang mangyayari niya. Sa tingin ko ha, ngayon, ito mga mga nandiyan sa baba, mga basher, oh, ano yun naman, ki, uh, ki-question nyo naman to. Pero ito, critical thinking lang. Kung ako si Ito, papakawalan ko na yan. Okay? Kasi tingnan mo mangyari, mag ano siya, first of all, six months yan uupo. Magtangka si Ito na bigyan ng laban yan out of Japan. Kulang na lang sampalin niya ang Japan, Japan Boxing Commission.
Oo nga.
Because pinaratang na sa kanya eh. Wala kang laban eh. Wala kang laban dito. Suspendido ka. Ngayon, nga, eh, sinabi ko nga kanina, ewan ko kung nabasa niyo sa comments ko, just to add, uh, doon sa sinulat ko sa Japan Boxing Commission, susulatan ko ang G A B na wag nilang lalabagin ang utos ng Japan Boxing Commission kasi magkakaroon sila ng friction pag nagkaroon sila ng laban Pilipinas at pinalaban si Casimero.
Mm.
Hmm.
Mm.